Buenos tardes, damas y caballeros.
Damas y
Ayan na. Inupakan na ni Undersecretary Claire Castro itong si Sara Duterte. Dahil at pati si Pulong Duterte na rin na ang common reaction dito sa iskandalo, ha, sa balita ng at kaso na nagsimula diyan sa pambubugbog ni Pulong sa isang bugaw ay si Pulong sinabi planted lang daw ito. Ito daw ang strategy ng gobyerno ni President Bongbong Marcos na kasuhan kwan sila, ibaon sila sa mga kaso, ha, bahain sila ng mga kaso, ha? At ganun rin ang tono ni Sara Duterte na sinabi niya na lahat ito ay pamumulitika. Although sinabi rin ni Claire Castro at sinabi na rin natin ito earlier na inamin naman talaga ni Pulong. Sinabi naman talaga niya, matagal na yan. <laughs> Hindi niya sinabi, hindi totoo yan. Wala nga ako sa lugar dyan. Sabi lang niya, hindi, totoo yan. Pero chine-check namin ang video. <laughs> Di ba? Sinabi na natin yan noon. At sinabi na rin natin na unfair ito na itong si Pul at itong si Sara, dahil manyakis ang kapatid niya at hindi mapigil ang panggigigil ng kapatid niya, ay biniblame pa ito lahat sa isang matinong, marami tayong mga criticism minsan kay President Bongbong Marcos at may basis naman yung mga criticism kasi kulang pa rin talaga ang ginagawa niya for the welfare of the Filipino people. Pero among his sins, hindi kasama dyan yung pagiging babaero. Kasi na kung ako yan, nasasayang pa nga ako dyan. Kung ako ganyan anak ng presidente, siguro hindi lang mga 20 ang anak ko sa labas. <laughs> Ganyan, ganyan, gwapo naman niya si Bongbong noon, ha? Kumbaga, nabibitin pa nga ako sa kanya kung ako ang katayuan niya. Siguro parang si Jose Rizal ako na lahat ng bansa may girlfriend ako, ha? <laughs> Sayang, di ba? <laughs> Mas playboy ang tatay, pero yung anak, medyo good boy. Eh, sayang, sayang. Lost opportunity. <laughs> Kung ako ganyan, meron ako anak sa France, meron ako anak sa Switzerland, meron ako anak sa Germany, meron ako anak sa US. <laughs> Lahat. <laughs> Kasi kaya naman eh. Rich naman si Papa. <laughs> At hindi naman pangit, hindi naman pangit si Bongbong. <laughs> Yan, kaso lang sayang. <laughs> Napaka-loyal kay Kwan, napaka-loyal kay First Lady. <laughs> Maybe it's love, <laughs> pero nasasayang na ako. Kung ako talaga ganyang katayuan, grabe. Kung ako yung meron ng pera niya at yeah, at meron ako, the whole world is mine. So dapat lalahiin ko, ikakalat ko yung lahi ko sa buong mundo. Dapat lahat ng major cities may anak ako doon. <laughs> Ganon. <laughs> So, <laughs> hindi, biro lang yan. Ha? Biro lang. Ha? <laughs> O, idol ko lang kasi si Jose Rizal eh. <laughs> Wala naman siya anak na ganun. <laughs> Pero yun nga, hindi, binibiro lang natin ito kasi parang unfair ha, <laughs> yung matino good boy pa, yung good boy pa ang binibintang na may kasalanan. Eh, kwan na nga, bitin na nga si Bongbong. <laughs> Ito pa ang siya pa ang babaero, pero yun, kwan pa, sinisisi pa si Bongbong, kaya nagalit na itong si Claire Castro. Sabi niya pati pagkamanyakis ba ni Pulong Duterte, kasalanan pa rin ni Bongbong. So i-play natin itong press con ni Claire. Although sinabi na paulit-ulit na natin sinabi ito. Sinabi ito sa mga vlogs natin during the weekend. Pero iba, iba kung nanggaling sa isang Claire Castro na siyempre kahit papaano she's speaking, maybe she's not speaking for President Bongbong Marcos, but she's speaking for the Marcos government. Kaya mahalaga, kahit ito na rin sinasabi natin na kasabi nga natin kahapon, yung nga, di ba, yung pagkamanyakis ni Pulong, kasalanan pa ni Bongbong Marcos, pero iba kung manggaling kay Claire Castro because she's speaking in behalf of Malacanang. So pakinggan natin. And thank you, UNTV, for this video.
Oy, biro lang yun sa inyo ha. Baka magalit yung mga masyado tayo minsan seryoso sa kwan eh. Alam nyo ba kami mga vlogger na apektuhan din kami negatively ha, sa mga toxic news. Kaya from time to time, nagbibiro tayo na hindi naman natin gagawin yun. <laughs> Good boy na si Bat. <laughs> Kaya lang, minsan kami mga bad boy noon, nasasayang kami sa mga good boy. Lalo na yung may pera ka, may kwan ka naman, graduate ka naman. Hindi ko lang alam kung na or nag-aral ka naman sa abroad. And yet, naging kwan ka, stick to one ka. <laughs> Biro lang, biro lang. Biro lang yan ng mga kalalakihan, ganyan. Lalo na kung may makakausap kami ng mga good boy, ganon, kami nasasayang. Okay. Okay, come in, Claire Castro.
Paano ipapahid ng Vice Presidente ang ginawang ito ng kanyang kapatid sa Pangulo at sa administrasyon? Nabanggit dito na ang pag-hire, pagkuha ng ibang mga kababaihan for their own satisfaction, ang sandaling kaligayahan. Bakit ito ibibintang sa Pangulo? Hindi ba dapat sagutin naman na lamang nila kung ano ang complaint?
Sagutin na lang ang reklamo. Ito ang panawagan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kay Vice President Sara Duterte matapos sisihin ng Vice Presidente ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng reklamong pananakit at matinding pagbabanta na inihain laban kay Davao City Congressman Paolo Pulong Duterte. Naharap sa physical injuries at grave threats complaints ang kongresista matapos ireklamo ng isang businessman na taga Davao City. Kasunod nito, kumalat sa social media ang isang CCTV footage na tila may kaugnayan sa insidente. Giit naman ni Congressman Duterte kaugnay ng video.
Sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, karon nakakita na pod mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Sige lang. Inyuha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So
yun, nagsalita siya kasama pang anak niya. Hindi niya dininay. Kung ako yan, kasama ko anak ko. Kasama ko anak ko. Pagkatapos na nabalitaan ko na kinasuhan ako dahil sa pagiging manyakis ko, ang unang sasabihin ko, di ba anak? Hindi ba andun ako sa bahay, anak?
Diba? Yan ang sinasabi ni Claire Castro. At sinabi na rin natin noon, bakit ba ang hirap mag-deny na lang yan? Hindi ba anak, andun ako kasama, nanonood tayo lahat ng Netflix? Hindi ba nagdi-dinner tayo? Hindi ba nung gabi na yun na umuwi ako? O kaya, syempre sa hiya mo sa anak mo, sasabihin mo na lang, hindi ba anak, nandun ako sa nag-inuman kay kumparing ganito, kumparing ganito, sa rest house niya, ganon. Wala ako dyan. Gawa-gawa lang yan video. Hindi kanya sinabi, walang video. Ang sinabi niya, ina-authenticate namin. Ibig sabihin, totoo nangyari. Sabi niya, matagal na yan. Totoo may video, pero siguro iniisip niya, kasuhan nila yung nagkalat ng video. So, pag ganun pa rin, inaamin pa rin niya, ha? Meron na, nakalimutan ko na yung pangalan, yung may lawyer na tinuruan tayo na sabi niya, but kung sa kaso yan at lawyer niya si Sara, talo na siya. Kasi yan ang tinatawag na pregnant negative. Yung dinideny ang isang parte ng pangyayari, pero inaamin yung isang parte ng pangyayari. So dito, dinideny niya na may video, pero hindi niya dinideny na may pangbubugbog na nangyari. Sabi niya, matagal na yan. Matagal na yan. So yan ang punto natin at yun na rin ang punto ni Claire Castro. Ang hirap ba sagutin na lang? Unless yung anak niya sanay na. Na si daddy, ganun talaga yan, nagna-night out yan. Kasi tanggap na ng pamilya na manyaki si daddy. So yan ang pregnant negative. <laughs> At ginugol ko yan, ha? Ganun pala yan na sa batas na inaamin mo na nangyari yan pero hindi mo sinasabi na for example, binintang ka o may pumatay ka, ganun. So sasabihin mo, oh, nangyari yan pero hindi sa araw na ito. Ganito, ibang araw, <laughs> ganun, ganun. So pero inaamin mo pa rin. So tulad ito, sinabi niya na matagal na yan eh. I-check pa namin yung video. Hindi niya sinasabi, hindi totoo yan. Hindi ko kilala yung tao na yan. Wala ako sa lugar na yan. Walang video na ganyan. Hindi ko gagawin yan. Eh, pero lasing na siya, kaya nakalimutan na niya yan. At akala niya, Diyos pa rin sila sa Davao, kaya wala siyang paki kung anong gagawin sa video. So, huli pa rin, Yan ang punto rin ni Claire Castro. Tuloy.
Kay murag nauna man og file ana sa ambot og CIDG ba. Nauna og file sa CIDG ang testimony, ang affidavit sa social media usa sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa may kadawat og dokumento na gipailan kog kaso.
So sabi rin niya, paano itong kaso na nauna pa na ilabas sa social media bago pinile ang kaso? Hindi naman, siyempre nauna talaga yung pag-file ng kaso, kaya nga naikalat yung dokumento sa social media. Eh gano'n rin naman ang ginagawa nyo eh. 'Di ba? Si Duterte nag-press con ukol sa blank budget. Pati si Pantaleon Alvarez natahimik na ngayon, natatakot na o nagtatago na o nakaalis na ng bansa. Una nyo prines con and then pinailan nyo ng kwan, questionan nyo sa korte itong blank form. Pero nauna kayo ng press con. Nauna ikinalat nyo yung blank bicameral conference report. So kung kayo pala, okay lang gawin nyo. Unahin yung media, unahin yung press con bago yung pagpa-file ng kaso. Ganon rin yung ginawa nyo nung naghihingi kayo ng TRO sa Supreme Court laban sa pag-aresto ni Duterte. Eh wala naman nagsabi, eh bakit kinalat nyo una sa social media bago nyo pinailan? Oh, di ba? Meron pa kasi silang gumawa ng fake news na may lumabas na daw TRO para itong sila Lambino. Pati si Kwan, nag-antay pa dyan. Pati si, sino ba yung kasama ni Lambino? Nag-antay sila dyan sa Supreme Court dahil lalabas na daw yung TRO para pigilan na yung paglipad ng eroplano saan nakasakay na si Duterte. So, same trick. Ngayon, umiiyak kayo. Yung mga ops nyo, dirty, dirty ops nyo ay ginagamit rin laban sa inyo. Yun, tama si Mikiver Palacios, si Phillip Salvador, at si Attorney Torreon, sabi ni Cathy 711.
Sa complaint laban kay Representative Duterte, nabanggit din ang umano'y prostitusyon sa isang private event ng kongresista kung saan nasangkot ito sa gulo. Nang tanungin naman si VP Duterte kaugnay ng kontrobersya ng kanyang kapatid, pamumulitika ang nakikita nitong dahilan.
Wala namang ibang ginawa ang administrasyon na ito kundi pamumulitika lang at paninira sa mga kalaban nila sa politika. So nakikita niyo na Basta merong nangyari na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan.
Subalit ayon sa Malacanang, dapat harapin ang reklamo at papanagutin ang sinumang nagkasala sa batas.
Kung dapat may managot po dito sa ginawa po ni Congressman Pulong, since kanya naman pong hindi idininay, kanya pong inamin ang video, lumalabas sa kanyang interview, di dapat managot ang dapat managot.
O yan, attorney na yan, ha, si Claire. Hindi lang ako nakakita niyan na yung pagsabi ni Pulong na matagal na yan at hindi niya dininay na totoo ba nangyari ito o hindi, kahit kasama na niya anak niya, sa harap ng anak niya, eh admission na yun. Yan, lawyer na sinasabi yan. Si Claire Castro. Ha, undersecretary na, lawyer pa. So, klarong-klaro, may tama talaga yung unang vlog natin na admission yung ginawa niya kasi wala siyang denial at sinabi niya matagal na yan. So, ngayon, gano'n rin ang legal interpretation dyan sa pahayag ni Pulong. Ganon rin ang legal interpretation ni Attorney and Undersecretary Claire Castro. Tuloy tayo.
Isyu naman ng prostitusyon, hinikayat ng isang
Okay, sandali. Medyo meron tayo separate issue dyan, ha? Balik tayo dito kay Kwan. Dito tayo. Ayan, yan. So yan, i-discuss natin yan, yung issue na yan, ha? Later in another vlog. So, okay, ha? So dito, kahit si Claire Castro na talaga, kinonfirma yung sinabi natin noon na yung pahayag ni Pulong ay mas nadiin siya sa pahayag niya na yun na matagal na ito at hindi niya dininay. Kasi yung sana interview, yun na sana ang pagkakataon na para sabihin rin niya na walang katotohanan dito. Kasi madali ang sabihin, ni hindi ko kilala yung tao na yan, ni hindi ko nakausap yung tao na yan na binugbog ko. Wala ako dyan sa lugar na yan. Ha? Ganun lang eh. Pero alam niya totoo. Siguro may kahinaan rin yung utak na hindi niya na-realize yung implication ng mga sinasabi niya. Yon. So yan ang problema. Ha? So yan, tama si Claire, ha? Harapin niyo na lang ang kaso. Huwag niyo na gawin si President Bongbong Marcos na sangkalan. Kasi buti sana kung kasakasama kayo ni President Bongbong Marcos at nabigyan rin ng babae si President Bongbong Marcos. Pero wala eh, bitin na nga. Sisisihin nyo pa. <laughs> Good boy na nga. <laughs> Ay, ay. <laughs> Nung kabataan ni Bat, pinagtatawanan namin yung mga good boy. <laughs> Sabi namin, napaka-boring naman buhay mo, pare. <laughs> Those were the days. Those were the days. Ha? <laughs> Noon daw, joke na lang tayo. Masyado tayo seryoso. Noon daw, ha, may mga nanay sinasabi sa mga anak nila. Sinasabihan, pinapayo yung mga anak nila, anak, kilatisin mo ha, yung magiging asawa mo, ha, kilatisin mo talaga yung karakter niyan. Baka kwan yan, ha? Baka kwan yan, wife beater yan, ha? Baka kwan yan. Baka playboy yan, ganun. <laughs> Ngayon daw tinatanong na lang, anak, lalaki ba talaga yan? <laughs> Kasi marami na. Marami, <laughs> wag na. Baka magagalit sa atin yung mga beki. <laughs> Naiba na talaga. <laughs> Naiba na talaga yung mundo. Naiba na talaga. Okay, bago. So dito na, ito muna anyway, itong mga sinabi ni Claire, nasabi na rin natin, kaya lang iba. Mas masarap pakinggan kung nanggagaling sa opisyal ng Malacanang mismo. At ulitin natin, ulitin natin, ulitin natin. <laughs> Ay, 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 durog. <laughs> Durog si Sara at durog si Pulong. Okay, maintindihan natin na medyo may katangahan si Pulong at inamin niya. Sabi niya matagal na yan. Pero we expect more from a lawyer like Sara eh, na to make a legal defense for her brother. Pero wala eh. Mas napadiin dahil embes depensahan niya, embes maghanap siya ng magandang alibay para sabihin hindi nangyari yung ganong pangyayari at wala si Pulong sa lugar na yun, ha? Or deepfake lang yung video. Yun, deepfake yung video, isa rin yung depensa. Pero hindi. Inuupakan si President Bongbong Marcos. So ibig sabihin, totoo. At wala talaga silang makikitang manera na makalusot sila sa issue na ito. Kaya inuupakan nila si President, sinisisi na lang nila si President Bongbong Marcos sa political games daw na ginagawa ni Presidente. O, panoorin natin ulit yung sa mga bago lang yung sinabi ni yung pahayag ni Claire Castro.
Paano ipapahid ng Vice Presidente ang ginawang ito ng kanyang kapatid sa Pangulo at sa administrasyon? Nabanggit dito na ang pag-hire, pagkuha ng ibang mga kababaihan for their own satisfaction.
Ang sandaling kaligayahan, bakit ito ibibintang sa Pangulo? Hindi ba dapat sagutin naman na lamang nila kung ano ang complaint?
Sagutin na lang ang reklamo. Ito
Yan, <laughs> okay. So, yan na. Sagutin na lang. Anyway, makikita natin kung anong depensa nila pagdating na sa hearing. Kung babalik pa yan si Pulong Duterte dito. Ha? Yun, ha? Okay. Meron tayo follow-up vlog dito, ha? Meron development dito na maganda. Iba-vlog ko sa inyo. But for now, nga dito lang muna tayo and I would like to thank yung mga sumali, yung mga sumama sa atin sa vlog na ito kasi hindi natin magawa ito nung nasa sasakyan tayo dahil ang cellphone lang ginagamit natin. Oh, yeah. Thank you, thank you. Yung mga nauna, sila Jel Robles, Gina Calonia, Vidal Villahermosa, Vicky De La Paz, Buttercup. Oy, mga girls ha, huwag kayo magalit kay Bat ha. Biro lang yun sinabi ko kanina ha. Marami naman mga gusto dito kayo sa Bat Channel dahil minsan hindi tayo masyadong seryoso. Mahirap na, maluloko tayo, may stroke pa tayo kung masyado tayong seryoso sa vlog. Stressful na nga at toxic na kayong issue. Hindi ka pa magbibiro, di ba? O yan ha. S. Makise, thank you. Si Cass, ha? Thank you. Uy, si Emilda, si Noy Talagon, welcome back. Uy, Emilda, ha? I-tip off nyo naman kami kung maging papa dyan sa Italy ang kwan natin, Papa Ball na si Cardinal Tagle, ha? Sana nga, we'll pray for that. Ha? Si Cathy 711, thank you. Natawa naman daw siya sa sinabi ni Bat eh. Huwag niyo naman sabihin na baka i-report niyo ako sa Gabriela. <laughs> Si Noel, thank you. <laughs> Ayun, di ba si Vicky, at least si Vicky open-minded ha. Sabi niya, "Hello Sir Bat, thank you. Nagustuhan ko na tuwing nagba-vlog po kayo, tuwang-tuwa talaga po ako sa iyo, Sir Bat." Wala naman tayong intention to offend or demean mga kababaihan. Binibiro, ginu-good time lang natin ang presidente natin na good boy. Kasi kung kami mga bad boys nagsasalita, eh, medyo naawa kami sa mga good boys kasi tayo naman kahit good boy na ngayon, pero ang sarap ng mga memories natin here and abroad. Those were the years. Those were the days. Hanggang ngayon, tuwing naalala ko, it brings smile to my face. <laughs> It brings glow to my eyes.
Victor Bersamen, thank you, ha? <laughs> Sabi niya, si Rizal nga, wala, hindi nagkaanak si Rizal. Victor, hindi nagkaanak, sayang, no? Oo. Puro girlfriend-girlfriend lang, ha? Si Benjamin Frondoso. Kasi niretrace ko na rin yung mga lahat ng lugar pinuntahan ni Rizal. Pinuntahan ko na rin eh, pati sa Germany, tinanong ko nga kung si Hitler anak ni Rizal. <laughs> Hindi daw. Muntik pa ako ng bugbog sa isang kwan doon, sa isang bar doon. <laughs> Si Sam Daniel, thank you. Sa Raul Putong, salamat rin. Yun. Yun. Okay. So thank you ha sa mga humabol rin ha, sa mga humabol. Si Maximo Dakaya, si Bituin Quinto, si Sakura 35, at oh yun, thank you ha si Babes ha, uy, from UK. Wow. Sana all ha. <laughs> Sana nga andyan ako. <laughs> Si Babes Golden Heart. Wow, she truly has a golden heart. Oy guys, check out ha. Babes Golden Heart. Active rin siya ha. Meron na siya 19,000 subscribers ha. Hindi madali mabuo ng 19,000 subscribers ha. Congrats ha, Babes Golden Heart. Subscribe to Babes Golden Heart guys ha. Gawin natin ito 20,000 ha. Thank you, Babes. Really appreciate it. Sabi niya, matagal na akong viewers nyo, di lang nagko-comment. Magandang araw po, sir. Thank you, Babes, for supporting independent and truthful vlogging. Yan. Yun. <laughs> Sabi niya, salamat, sir. Yan, ha. Thank you. Si Rosana Narumi, umabol rin. Ha? Si Erwin Baetiong, watching from UK also, of course naman. Sa UK, ha? Sabi ni Rosana Narumi, good evening, Sir Vat. Ang problema nila, nauna ang pag-amin ni Pulong kaysa sa paggawa ng deepfake video kuno. Nauna ang original <laughs> kaysa fake. Fake, tama. Sana yung unang, unang pahayag niya, deepfake video yan. Kaagad ganun. Wala ako yan sa lugar na yan. Nasa kwan ako, nasa somewhere ako, kausap ko yung mga nagkwan ako, madali lang mag-produce ng picture na nasa kampanya ako. Ah? Sabi ni Verlis Wondering, pusit, bulok na nga ka, sinungaling mo, kapatid mong <laughs> manyakol. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Kakainggit si Quiboloy. Ah, si Kwan, si Quiboloy. Kakainggit si Pulong. May 51 billion na, may babae pa. Siguro yung pambabae money niya galing sa interest lang. Sa interest lang ng 51 billion. Kaya parang pera lang, parang tubig lang ang pera, no? Grabe. O, sige, hanggang dito lang tayo. Baka kung ano-anong biro pang sasabihin natin dito, baka ma-report pa tayo sa Gabriela o kay Cle, o kay Kwan, o kay sino po yung Gabriela Party List, si Kwan, si basta boto natin <laughs> Gabriela, ha? <laughs> Si Kwan, sino pa to yung Kwan rin, nag-file ng impeachment si basta Gabriela, do not forget, ah. Sige, thank you very much everyone for watching. Si Arlene Brosas, thank you, Jel Robles. Arlene Brosas, yes, ha. Iboto natin si Arlene at huwag niyo ako i-report kay Arlene, ha. <laughs> Biro-biro lang. Biro-biro lang. <laughs> So, muchas gracias a todos. Good night, everyone, and see you in my next vlog.